Mga ka-Republic, hindi lang tambak na panalo ang iminarka ng Gilas Pilipinas sa first window ng FIBA World Cup Qualifiers. Nagtala rin ng panibagong rebounding record ang ating national team. Sa isang pambihirang pagkakataon, lahat ng player ni Tim Cone ay nag-ambag ng puntos at bawat isa'y nakahablot ng rebound upang itala ang bagong Asia Cup Qualifiers rebounding records na 61. Mainit ang simula ni Jericho Cruz ng Guam na para bang gustong panindigan ang naunan niyang sinabi na tatalunin nila ang Gilas. Walang problema kay Tim Cone. Tinapik ng Gilas coach si Scotty Thompson para buhusan ng malamig na tubig ang nagbabagang kamay ni Jericho Cruz. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, medyo flat ang start ng Gilas Pilipinas sa pag-uumpisa ng laban sa Calvo Fieldhouse sa Guam. Mainit naman ang simula ng Guam National Basketball Team sa likod ng determinadong si Jericho Cruz. Sabi ni Coach Tim Cone, inaasahan daw nila na magiging motivated si Jericho Cruz at sa first half ay wala raw silang makitang pansagot sa mainit nitong opensa. May 15 points agad si Cruz sa pagtatapos ng first half. Ngunit hindi ito naging sapat para sa Island US Territory upang sagasaan sila ng Gilas. Pinangunahan ni Justin Brownlee ang Team Philippines na nagkamada ng 22 points, 17 rito ay ginawa ng Gilas naturalized player sa first half. May 2 rebounds, 2 assists and 2 steals din si JB at walang turnover. Sa first quarter lang nakapanlaban ang Guam, ngunit simula sa second quarter matapos makita ang taktika ng kalaban, humigpit na ang nananakal na depensa ng Gilas Pilipinas. Si Jericho Cruz na sandaling nagbigay ng sakit ng ulo kay Tim Cone ay parang apoy na nabuhusan ng malamig na tubig nang simulan itong gwardyahan ni Scotty Thompson. Pamilyar si Scotty Thompson sa estilo ni Cruz sa PBA kung kaya naging madali na para sa PBA former MVP na limitahan ang SMB guard. Pamilyar si Scotty Thompson sa estilo ni Cruz sa PBA kung kaya naging madali na para sa PBA former MVP na limitahan ang SMB guard. May mga pagkakataon naman na si CJ Perez ang gumugwardya sa kanyang SMB teammate. Parang hindi magkakilala ang dalawa kapag pinipressure ni CJ si Cruz. 2 puntos na lang ang naidagdag ni Jericho sa kanyang 15-point production sa first half.
Dahil nga galing si Justin Brownlee sa sakit na pneumonia, hindi ito masyadong pinuwersa ni Tim Cone. After Brownlee's 22 points, 2 boards, 2 assists and 2 steals, pinagpahinga na ito ng Gilas coach dahil sigurado na ang panalo ng Gilas. Bukod kay Justin Brownlee, si Dwight Ramos lang ang may double-digit score with 10 points. Hindi rin ito naging problema ng Gilas dahil lahat ng players ay nag-contribute. At di tulad sa mga nakaraang short rotation ni Tim Cone, kontra sa Guam ay nagamit niyang lahat ang 12 players. Lahat ay umiscore, lahat ay nakahablot din ng rebound. At dahil dyan, nakapagtala ang ating national team ng bagong rebounding record na 61. Sang-ayon sa FIBA, ito ngayon ang pinakamaraming rebound sa Asia Cup. Sa new FIBA World Record na ito, malaki ang naging kontribusyon ni June Mar Fajardo at Quentin Millora Brown na humablot ng tig-10. Bukod pa sa kanilang respective point contribution, Fajardo 8 and Millora Brown 6. Nangalabaw din ng 8 rebound si AJ Edu at si Dwight Ramos 6 din. After ng laban, inamin ni Tim Cone may kaba siyang nararamdaman bago ang pakikipagharap nila sa kupunan ng Guam. Alam daw niya isang mahusay na team ang Guam, that's why panay daw ang kanilang paalala sa kanilang mga players, never underestimate your opponent. Sabi naman ng Scottie Thompson, alam daw niyang magiging mahirap ang laban lalo't galing sila sa biyahe. Isa namang mapait na realization ang inamin ng coach ng Guam. Naniniwala raw siya na may karapatan silang maglaro sa FIBA World Cup qualifiers. Pinaghirapan daw nila ang makuha ang rights na maglaro dito, pero ito raw ang nakatakda nilang ma-encounter. Mga quality players na puno ng experience. Kahit daw anong ibato nila sa Gilas ay nahahandle ng mga ito. Respect to the Philippines, sinabi naman ni Jonathan Galloway, power forward ng Guam. Nakita raw nila kung gaano kahusay ang Gilas at ipinakita rin daw ng Gilas sa kanila na napakarami pa nilang dapat pagdaanan. Sa December 1, araw ng Lunes, muling maghaharap ang Gilas at ang kupunan ng Guam dito sa bansa. Abangan natin kung anong adjustment ang magagawa ng Guam upang makabawi sa Gilas. Pero huwag kayong mag-alala, Guam. Dito sa Pilipinas ay sandamakmak ang mga talangkang naghahangad na matalo ang aming national team. Sabi ko nga sa mga buzzers, sumakay pa kayo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.